So yun guys, nandito ako sa Solano, dito sa bahay nila Mrs. Kila nanay. Bali sila, pumunta sila ng palengke. Bali ako lang yung naiwan dito. Kasi nag-e-edit ako dito. Pero tapos na akong nag-edit guys. Nagkakuan na to. Nag-export na to. Nagsisave na. Bali kuan. Pumunta sila ng palengke tapos may magbabayad yata ng mga kuan, ng mga bills ganun. Tapos pupunta pa sila ng munisipyo, kaya tayo naiwan tayo dito. At magluluto tayo para pag uwi nila, ano, may makakain na. Ito. Magsasayang muna ako ng kuan, ng kanin. Yeah. Tapos magtitingin tayo mamaya kung anong pwedeng iluto dyan. Dalawa, tatlo, apat, tama na siguro ito. Tapos kuan guys, dito meron akong nakitang kuan dito, bangus. Tingnan natin kung ano pang pwedeng iluto dito sa rep nila. Ay, maraming mga gulay dito. Oh. Maghanap tayo ng lulutuin nating ulam. Ano to? May mga kwan sila dito. Oh. Tingnan natin. Ito na lang siguro ang lulutuin natin. Oh. Pasensya na guys, medyo madilim dito. Ito yung bag ko. Tingnan ko to. Uy, may labong pala to, labong. Labong. Ayun, labong din. Ito na lang. Dinengdeng na lang ang lulutuin natin. Tapos isasahog natin ito. Ay, may saluyot dito, may gulay dito. Tapos sakto. Yan, lulutuin natin mamaya. Pero magsasaing muna tayo ng bigas. Yan guys, may gripo sila dito sa labas. Yan, ito. Sasaing na tayo para mamaya kuan na. Yung ulam na lang ang gagawin natin. Magluluto tayo ng dinengdeng. Lagyan natin ng bagoong. Sarap yun.
Ano, salag na natin. Lutuin muna natin yan, yung kanin. Tapos sunod natin yung kwan. Yo. Tapos sunod natin tong ulam. Yan guys, ito, lulutuin natin. Ay, malapit na matapos yun. Lagay natin dito to. Ito, hugasan natin mamaya. Masarap din tong adobo guys. Pero sa atin, didingding natin, dinengdeng. May sahog siya dyan na bangus, no? Tapos ito, himayin natin. Masarap to sa saluyot. Kunin lang natin yung talbos niya. Tapos yung mga dahon-dahon. Para malambot lang. Kunin natin to. Tapos ito pa guys, isasahog pa natin to. Malakas na rin palang init dito, hindi katulad kanina dun sa amin sa bundok. Patapos na to guys. So guys, update ko kayo mamaya ulit. Himayin ko lang to, itong ulam, ay itong saluyot.
Diyan guys, bali hindi ko nilalagay ito kasi kuan nasira na siya. Itong mga kuan, may mga uod na siya dito sa loob. Huh? Sayang ito, masarap pa naman ito. Ito kasi guys, pagka hindi naluluto kaagad tapos na-stock lang, nasisira siya. May mga uod na to. Mga maliliit. Yun oh. Mga maliliit na uod. Huwag na natin ilagay ito guys. Ito na lang to. Hugasan natin to. Ayan oh. Ito guys, malinis na to. Kasi kuan, bago nila binenta ito, kuan, pinakuluan na nila to sa tubig. Kaya hindi na rin siya mapait. Pero hugasan lang natin siya, mas sure. Sayang yung mga nahuhulog. Bihira lang kayo makatikim ng ganito guys, labong. Kasi meron din yung mga kuan, yung time na meron mga labong, meron din yung mga wala. Tapos eto. Ayun o. Tapos itong nakalat natin. Sayang ito talaga, masarap ito. Pero hindi naluto kaagad. Tapon natin to.
Yun o. Tapos natin dito sa gilid. Mamaya ko nalulutuin guys kasi para kuan. Lutuin ko muna itong kuan, itong kanin. Ayan. Lapit na rin ito. Ay, tapos na rin pala yung kuan guys oh. Yung in-edit ko. Bali gagawa na lang ako ng kuan, ng thumbnail. Pasilip ko sa inyo guys. I-upload ko na to guys. Pero gawa lang muna ako ng thumbnail. Ito. Bakit wala? Saan na yun?
So yun guys, punta kami sa kwan. Bibili
Bakit tayo? Nako. Tagal.
ng ulam. Tapos maglalabas pa ng sahod.
Video codec na to. Supported na ko. Problema ko na naman ito. Ito yung editor ko kasi na to eh. Bago ito eh.
So yun guys.
Okay naman dito. Ayaw niya talaga oh. Bakit kaya? Sandali lang guys. Ayusin ko muna. Yan guys, pwede na yata to. Lipat ko na to. Yan. Tapos ito. Pakuluan natin ng tubig. Maya natin ilagay yung pan, yung bagoong niya. Damihan natin ng sabaw para mas masarap. Tapos ilagay natin ito. Pakuluan natin para kumapit yung lasa niya dyan sa sabaw.
Ay, may butas yata ah. Naku. Palitan natin. Tingin tayo ng kwan nila dito. Walang kwan na paglulutuan. Ito na lang kaya. Ito na lang. Kaso maliit, may butas kasi ito guys. Oh. Oh, tama, pwede na yan. Lagay na natin. Pakuluan muna natin. Kaya guys, lagyan na natin ng sibuyas para magkalasa na. Hiwaan natin. Dito na lang. Huwag na natin lagyan ng kon guys, ng bawang. Ito lang, ayan, sibuyas lang. Tapos pakuluan natin yan. So yan guys, maglagay na tayo ng bagoong. Bagoong. Basta mga Ilocano guys may.
Tita, makaligo nga ako.
Ah, sige.
So yan guys, lagay na natin tong labong. Yun o. Lutuin muna natin to ng konti, tapos lagay na natin yung saluyot niya. Pakuluan natin ng mga 2 minutes. Yan guys, lagay na natin to saluyot. Ibabaw na natin. Ayan o. Huwag natin masyadong lutuin ito guys kasi ano, dudulas masyado. Sobrang sarap to nito guys. Lutong Ilocano ito. Ilalim natin. Yun o, syempre hindi mawawala yung tikiman guys. Titikman natin yan. Syempre guys, hindi mawawala yung tikiman.
The best. Sarap. Pasensya na guys, medyo madilim dito sa loob. Ayun na. Pwedeng pwede na yan. So guys, patayin ko na lang muna tapos mamaya, ano, painit ko na lang mamaya pagdating nila misis. Tsaka sila nila nanay. Yun, sa ngayon, tabay muna ako dito. Nakailang kwan na pala ako dito guys. Kailang export na ako dito, pang tatlo na ito. Binawasan ko lang yung lights niya. Lapit na. Ayaw, ano, nagsisave siya pero kwan, hindi daw ano, mataas daw yung video codec ng video ko. Hindi ko alam kung bakit, kasi bago yung editor ko na yun eh, yung KineMaster. Ang gamit ko lang dati dito eh, yung kwan, yung old version. Sinubukan ko yung bagong version pero kwan, pero ayaw niya, kaya inulit ko. Sana gumana na to ulit. So yun guys, ano, nag-save naman siya. Pero kuan lang ito, yung 180 resolution. Ano ba yun? Tingnan nyo guys, oh. Ito yung pinag-edit ko. Bagong download ko na naman to. Ito 1080p pala yung resolution ko. Ano, 1080p. Nag-save naman siya.
So yun guys, punta kami sa kwan. Bibili ng ulam. Tapos maglalabas pa ng sako.
Ito guys, i-upload ko ngayon.
So yun guys.
Gawa lang ako ng thumbnail niya.